Sulod rin. Ano na isulod na. Is dito. Kuha. Ano yun? Okay. Ang kanang gamay sulod diri. Sulod ah. Hmm. Kita. Kita do. Kita. Be, amin na be. Ano na?
Sunod sa?
Hmm.
Sige, kuya.
Lol, gamit lang ko sa level, lol. Ano mo na?
Okay. Bali, hindi ko natapos. So, ayan na siya. Yung kulang, itong dito. Ayan o. Yan na lang yung pinakakulang niya mga kamungkil, no? So, ganitong ah, gamit natin sa shower, oh. So, dalawa nung o dalawa yung flexible hose niya, no, na magmula sa supply ng ating tubig. So, meron yan doon sa likod, papakita mamaya mga kamungkil. O, habang dito sa kabilang, ito na lang yung kulang mga kamungkil. Nagkulang kasi ako sa ano, kulang ako sa elbow with thread, no, na female type yung kinulang. Kaya bukas ko siya ipagpatuloy. So kung meron sana, tapos sana mga kamungkil, no. Right? So, dito sa kabila, ito yung natapos ko sa pag ah electrical. Ayan na. Oh, ganito. Ganito yung setup niya mga kamungkil sa ating ah, shower, para sa shower kanina, no? Dalawa. Mali dalawa siya. Oh. Isa dito, isa din dito, no? Ito yung magiging ano niya, ah, control sa tubig, no? Tapos ito yung magiging gripo sa baba dito. Ito siya. Yan. Yan yung magiging gripo niya sa baba, no? Tapos ito yung kanyang control. Ayan na. So dito, ah, itim yung kulay niya, no? Doon sa kabilang kwarto, yung kulay niya is stainless yun, no? Sa dalawang kwarto kasi exclusive yun ng mga kwarto na yun. Tapos, yan, nakikita nyo yan. Ah, ito mga kamungkil, yan yung abang niya para sa ating ah, lavatory. Papunta dito na naman. Ayan, naglagay tayo ng elbow. So, yan yung papunta sa kanyang water closet. So, yan lang mga kamungkil, no? Yung ating ah, mapapabot sa inyo na video ngayon. Alright?